Tatlo na lang ako, ah.
Sige po.
Ay.
Ay, tatlo lang din ako.
Sa N.
Oh, 45 yan.
Hindi, ayoko niyan.
Buo.
40.
Ay, lumayas.
40, 40, 40.
Ba't ala, ayaw ba? Ayaw ba?
40, 40, 40.
Ha?
40.
40.
Ay, ala, 45.
Kanina pa yung 45.
Ah, 5, 9, 5, 9.
Ano ba yan? Mukhang maaano pa ako ah. Dalawa na lang!
Eh, bakit ang konti na lang eh? Marami eh.
Huwag mo silipin. Ang may anak ng toko ka.
Oo.
4-1.
Ay, rin naman.
Wala po.
Ala naman sila.
16!
4-1 nga. Ano ba?
Ano ba yan? Parang, ay, parang, ay! Naka-live! Naka-live tayo!
Ay! Ay!
16! Ay! Dalawa na lang!
16.
Dalawa na lang!
Kay Macho ako natatawa.
Wow! Bayan! 16! Patay niyo ako!
Sabi, sabi!
Sabi!
12! 12! 12!
5.
5. <laughs> Dalawa na lang!
Apat pa ito, apat pa ito.
Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na!
Kailangan mauna 45.
Kailangan nga po mauna yan.
Sa I.
12!
Sa I!
27 yan, 27.
27. Mauna 45.
Kailangan nga po.
Para huli 12.
Hindi ko kaya!
Kailangan wala na sa B.
Ah, para mahuli.
Okay, sabihin muna, sabi.
Be!
12!
Be, 12! Be, 12!
12 ka na lang ba?
12!
Ay, nasisilip ko sa loob, eh.
Oo! 12!
Baka yun na ikaw makain mo.
Ay, oh, eto na nga, be! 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 Be!
12!
Nauna 12.
Nakakainis!
Dapat nauna 45, ano?
45 ka 60.
Ano ba yan?
45, oh, saka 48.
Eh, di puno, oh.
Ba't alam 60 ito?
Ayun,
Wala po 60
Oo.
48 meron pa.
kulang.
Ba't alam 60?
27.
Hindi pala ako bibinggo kung ano eh.
Wala ba 60? Eh, nawawala yung 60 na naman.
Kasi 50.
Ala nga, pero 60 andyan na.
60?
Ala, ala yung 60.
Wala pa po. Hindi, wala pa pong 60.
Ano, wala, wala.
45 nandyan.
45.
Ayan ang 6. Ay, hindi pala.
45.
45, 48 to.
Ay, kinapos po pala yung numero.
Kung mag 45 man di pa.
Ano ba yan?
Kung nandun pa po yung ano 60, may pag-asa.
Paano kami tatama?
Hindi ko nauna yung 45. Hati tayo, 50-50 ano.
Ayan.
Hindi, kung kahit pwede na mabanggit yung 12.
Huwag niyo na hayaan niyo na kung sino tumama.
Oh, ibig sabihin wala 60.
Ay, libre mo ako.
Ala nga.
Ay, nasa
50, nabola ko yung 50 dyan.
Oo nga. No.
Ala, ala.
Ayan na ninyo talaga ako.
Baka walang sit doon.
Hindi, wala po yung 60.
Ay, ba't ala? Ay, tingnan nyo kung asa yung 60.
Kaya hindi na bubunot.
Hindi ko makita, walang ilaw. Malabo mata ko.
Nanalo, nanalo, nanalo.
Namatalo, lumabo mata.
50!
Alam, 60, andyan sa lapi.
66.
Nabola ko yung sa lapi. Pero 60, ala.
Nanalo po. May nanalo na 100 pesos.
Ayun o, 50 lang oh.
May 60, ayan oh!
Ah, saan? Ay, may 60.